Isang saludo para sa kabaro. Sa kanyang viral post, binasag ng working mom mula Bulacan na si Melanie Arela ang kanyang katahimikan sa mga pangmamaliit sa kanyang trabaho bilang isang tricycle driver. Bagamat barya lang daw ang kinikita niya sa pamamasada, hindi raw matatawaran ang pagkayod sa ganitong uri ng trabaho kung saan kikita ka lamang ng pera kung ikaw ay kikilos, hindi tulad sa mga nagtatrabaho sa opisina. Giit niya, pagtamad ka, nganga ka. Kung gusto mong mag-ulam ng mumurahing ulam tulad ng tuyo o mag-uwi ng masarap na hapunan para sa pamilya mo, ito raw ay nakadepende sa iyong sipag at tiyaga, paliwanag pa ni Melanie. Ang hiling lang naman daw niya ay respeto, lalo't mahirap umano ang mamasada sa ilalim ng matinding sikat ng araw, ang suungin ang malakas na ulan, o di naman kaya ay makipagpatintero sa kalsada. Samantala, sinaluduhan naman niya ang mga kapwa niya tricycle driver na pinaalalahanan din niyang habaan ang pasensya sa mga nangmamaliit sa kanila at lalong mahalin pa ang trabahong bumubuhay sa kanila. Ang kanyang viral post sa grupong Tricycle Group Philippines ay sumipa na sa higit fifty thousand likes sa Facebook at umani na rin ng samot-saring papuri mula sa kanyang mga kabaro.